Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers and listeners ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayo sa lahat ng mga i-explore ko na mga impormasyon na baka meron kayong mapulutan kahit kaunting idea man lang. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa, simulan na natin. Ang ating topic ngayon ay galing ito sa aking isang subscriber. So narito po ang gusto niyang malaman. At sabi niya sa akin, gawan ko raw ng video para pangkalahatan na rin. So, ano nga ba ang kanyang tanong? Ate Estela, meron bang pampasikip ng ari sa babae? Apat na po ang aking anak at parang naramdaman ko na lumuwag ang aking ari. Sana po kung may alam kayong bagay na pampasikip at pwede bang gawan po ninyo ng video para panoorin ko na lang po. Maraming salamat. So guys, yan po ang kanyang tanong kung meron ba daw akong alam na pangpasikip. So guys, meron na akong isang video na nilabas noon mga 3 months ago siguro. Pero sa ngayon, iiba po yung sasabihin ko na isang pangpasikip na ito po'y naranasan ko talaga. Dahil yung unang video na nilabas ko is about ano yon, Kegel exercise o tawag dito, yung muscle control. Pero yun, mas mahirap kasing gawin yon. So, yung pinakamadali ang sasabihin ko sa inyo at instant talaga kapag ginawa nyo ay sisikip yung inyong puwerta. Pero hindi po ito pang anuhan niya, pang matagalan, kundi natural, meron din siyang expiration kapag naligo na kayo, na anuhan na ninyo. So, ang sagot ko po sa iyo ay meron pong paraan para instant na sisikip siya kahit man lang paano. So, ano nga ba ito? So, alam ko guys na marami ito sa atin at ito ay itinuro lang din po sa akin ng aking kakilala dito sa Japan at nagpabili ako sa Pilipinas, no? So, ano nga ba yon? Yun ang tinatawag na Tawas. Tawas po. So, ano nga ba ang tawas? So, alam ko na maraming gumagamit sa atin ito, no? So, doon sa mga hindi pa nakakaalam, sasabihin ko sa inyo kung ano ang tawag dito, tawas ang gamit nito. Kaya panoorin nyo hanggang sa huli dahil sa bandang huli sasabihin ko po ang paraan kung paano gamitin ito sa puwerta, no? Pero bago ang lahat, sasabihin ko kung ano ang tawas at paano ito ginagamit. Dahil kapag hindi natin alam kung ano yung tawas, yung mga hindi nakakaalam, natural, ano sila, yung magkaroon sila ng question mark, baka ano ba to? Anong klase ba to? Diba? Kaya sasabihin ko kung ano nga pala ang tawas. So, ang tawas o alum, kumbaga sa English, no? Ay kilala ito nga na isang puting kristal. Puting kristal na kilala rin bilang alum o potassium. Ito ay tawag dito, ito ay isang uri ng asin na karaniwang ginagamit sa iba't ibang paraan. So narito ang ilan sa mga pangunahing gamit ng tawas. So uunahin ko po lahat yung gamit niya, no? So number 1, kinokontrol ng tawas ang paglabas ng pawis sa katawan. So ang ibig sabihin, kapag ginamit mo ito sa katawan mo, no? Pwede nang mapigilan yung paglabas ng ano, ng tawag dito, ng pawis, kagaya doon sa ating kilikili, no? So pwede siyang magamit na antiperspirant na tinatawag. So nasa iyo yun kung stick o powder ba ang gagamitin mo. So ang tawas ay may dalawang klase. Isang buo at isang durog na tinatawag powder, no? So, yan po yung isang gamit ng tawas. Kinukontrol ng tawas ang paglabas ng pawis sa katawan gamit ang stick o powder bilang antiperspirant na sinatawag. So, yung number 2 naman, deodorant. Ang tawas ay ginagamit bilang deodorant upang pabanguhin ang katawan. Pwede po siyang gamitin sa buong katawan, no? So, tawag dito, kung gagamitin nyo yan sa buong katawan, kanina, sa bandang huli, sasabihin ko sa inyo kung paano siya gamitin. Natural, baka hindi natin alam kung anong gagawin dyan sa mga powder na yan o yung buo o durog. So, pwede siyang deodorant. At yung number 3 naman, pampatuyo ng sugat. Ang tawas ay may astringent na laman na makatulong sa pampatuyo ng maliliit na sugat at pamamaga. So maganda pala ito, no? Yan po yung number 3, pampatuyo ng sugat. Pero hindi naman yung malalaking sugat, yung maliliit lang, no? At namamaga, pwede po niyong gamitin ito sa lugar na yon na pwede nyong ihugas o ano bang gawin ninyo. So, mamaya sasabihin ko lahat sa inyo. At ang number 4 naman, pampabango sa paa. Ang tawas ay maaring gamitin sa paa para matanggal ang amoy nito. Ayan, pwede din sa paa. So, maraming namumroblema sa paa. Pati ako nga minsan pag yung tinatawag na haba ng paggamit ko ng sapatos, minsan pag ano ko sa medyas, medyo may amoy. Ito po ang ginagamit ko, no? So, pwede nyong gamitin yan bago isuot ang medyas o pagkatapos ninyong naglakad ng mahabang panahon o oras, pwede nyo siyang panghugas, pwede din niyo siyang anuhan na lang ng ano, yung durog, no? Pag yung i-ano ninyo, anong gawin, ano ba yan? Kaya yan po yung number 4. So guys, tapos na tayo sa gamit niya. Pero iilan lang po yung sinabi ko, marami pa yung gamit. Pero ang main topic kasi natin is paano sisikip ang puwerta, no? So, narito na, i-demo ko sa inyo. So, meron tayong buo, meron tayong durog, o powder na siya, at meron akong hinandang isang basong tubig, at yung pang ano niya, pang <laughs> tawag dito, ano ba yan sa Tagalog, pangkutaw sa Bisaya. Ayan. So, mamili lang po kayo kung ano po yung bibilhin ninyo, no? Yung durog ba? Pero sa akin, ang ginagamit ko kasi yung powder para alam ko kung gaano kadami yung ilalagay ko. So, ganito guys. Kapag halimbawang meron tayong balak na makipagsiping sa ating mga mahal sa buhay, gawin po natin. Maglagay po tayo ng una, kasi hindi po lahat na tawag dito pare-pareho. Gumana po sa akin at wala po akong nararamdaman, pero hindi kasi pare-pareho ang katawan ng sistema ng isang babae. So, kailangan po nating i-testing. Yung i-try po natin, baka allergy tayo, no? Kahit hindi po ito wala po siyang mga, ano, walang amoy, wala. Transparent ang kulay nito pag inano mo na sa tubig. Kaya, ang problema lang doon, baka magkaroon ng, ano, yung, kung allergy kayo, wala naman ako. Pero karamihan naman, wala kasi ginagamit na yan sa kilikili, kung saan-saan. Pero, sa ngayon kasi, ang pinag-usapan natin doon sa puwerta mismo, no? So, ang gagawin natin, kung ano yung ginawa kong experience, no? Yung pagkasabi sa akin ng aking kaibigan na pwede pala itong pangpasikip, tinry ko lang ng kaunti. Kaunti lang, no? Kaunti lang siya muna. Igaganon natin doon sa isang basong tubig, tapos i-ano natin ganyan. Ano ba to? I-stir na pala natin siya.
Tapos, ayan na. Kung halimbawang natunaw na lahat yung ano niya, lahat-lahat na, wala na ka nang makita na butil-butil dyan. Ang gagawin po natin, halimbawa, naligo kayo, no? Tapos, pagkatapos ninyong maligo, nahugasan ninyo yon, ito yung panghimagas. Hugasan ninyo yung pipi ninyo, pipi natin, no? Na hindi naman po yung talagang ibuhos na lang. Yung pakaunti-kaunti na yung parang nilagay mo dyan, tapos ganon-ganon mo. Tapik-tapik ba yon ang tawag doon? Hang para naman medyo mag-absorb siya doon sa bukana. No, hindi naman yung diniretso mo ng binuhos lahat doon, ay kaunti lang yung ano niya. So, dahan-dahan lang hanggang maubos to na parang ganon-ganon mo doon sa pipi mo. Doon sa may bukana, hindi doon sa may tinggil, doon sa may bukana. Doon sa may papasukan ni Manoy, doon. Tapos, yun na, kapag naubos mo to isang baso, doon pa lang pagkatapos mo, mararamdaman mo na yon na parang, ano, tawag dito, sumisikip po yung bukana. No? Maramdaman yun kasi yun po rin ang naramdaman ko. Pero paalala lang po, sinabi ko na naman, paalala, na subukan nyo muna. Kaya nga, subukan nyo na kung powder ang gagamitin, pero mas the best kung powder ang gagamitin para alam nyo kung, kasi kung ito kasi malaki siya, ibababad nyo, hindi nyo alam kung gaano ka, ano na yung, na ano doon, di ba, nag-absorb mula dito sa buo. So, mas maganda yung ano, mas maraming nabibili ng powder eh, yung durog na. Kaunti lang muna kasi pag halimbawang sobrang dami naman ilagay nyo, baka naman sobrang sikip, hindi na papasok si Manoy. No, kaya kaunti lang muna. Kaya nga try lang muna. Tapos kung wala kayong nararamdaman mga ilang oras, ibig sabihin, ano, walang bad reaction. Pero pag meron kayong naramdaman na nangangati ba o hindi kayo hiyang o ano mang nangyari, pwede nyo namang hugasan kaagad yun eh. Di ba? Hugasan niya, huwag nyo nang ulitin. Ah, hindi pala ako bagay dito. Ganun lang kasimple, no? So, yan po guys, na pagkatapos ninyong maligo o kahit hindi kayo naligo, basta may balak kayong ano, makipag-siping sa inyong ano, itry ninyo po ito. So, sana na ano, nanonood ka ngayon, no? So, yun po, ito yun ang tawas na sinasabi, no? Na isa po siyang instant na talaga na pangpasikip. Talaga pong maramdaman nyo po. Kasi kahit nga sugat na nilalagyan ko, no, talagang umaano siya eh. Kaya may posible. Pero yun na nga, sinasabi ko, sa bukana lang po, no, hindi naman talaga siya yung ibig gagaling yung pagkaluwag niya. Hindi po. Yung instant, yung halimbawa ngayon, tapos mawawala na naman siya. Kaya, ano, sa sunod na naman ninyong pakikipagsiping, ganun na naman ang gagawin niyo. Huwag naman yung araw-araw, no? Kasi hindi natin alam kung ano naman yung... So, pag makipagsiping lang tayo, pero yun na nga, ang sinabi ko, yung mga ibang gamutan niya, yung deodorant, pampatuyo, pampabango, pwede niyo yung gamitin. Yung doon sa katawan, yun na nga, ikuan ninyo, ano niyo ito sa tubig. Itunaw nyo sa tubig, saka niyo ipahid kung saan-saan sa katawan, sa mga kilikili, kung saan nyo gustong bumango. Dahil wala po siyang amoy, no? Medyo may pagka, kasi nga gawa po siya ng asin, pero hindi po yung asin na ano ha, <laughs> yung asin natin, natural, ginawa siya talaga na may ano, yung parang dinaan talaga sa isang bagay na ginawa siya, kaya nga tinawag siyang potassium alum, no, kumbaga, no? So, ayan po guys, ang tawas. So, subukan po natin dahil nasubukan ko po, ito po ang ginagamit ko parati kapag meron po akong talik sa aking asawa. At nararamdaman ko talaga na pag ipasok talaga, masikip talaga siya. Oo, masikip talaga siya. Kaya, ano, pwede niyong itry, pero paalala lang po talaga na kailangang i-testing ninyo kung ano, allergy ba kayo o hiyang ba sa inyo. Kayo na pong bahala. Kasi hindi ko rin pinipilit na gamitin ninyo. Basta sinasagot ko lang po yung tanong ng aking isang subscriber. Kasi natural, para makatulong din naman tayo kung ano po yung pinoproblema ng subscriber natin. At panglahatan na lang po din ito para naman mai-try din ninyo. At wala pong masyadong gasto. Sa 5 piso, makabili na kayo ng powder. Sa 5 piso, 10. Kasi pinabili ko rin dyan sa Pilipinas. Eh. Hindi po ako mawalan ng tawas dahil hindi lang po doon para sa ari ko, kundi sa lahat, mga sugat, mga pimples ng anak ko, ginagamit ko po siya. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo at sana mapanood mo itong sinabi mo sa akin na gawan ko ng vlog at good luck sa iyo, no? Maraming salamat sa araw na ito.